Guys, dito kami sa Kasi pag galing kami sa school, si Chinchin, nawawili na dito manood ng basketball. Sige na, bigyan mo sila ng ice cream. Masarap. Masarap ice cream mo na. Yan, naka-uniform pa po si Chinchin. Sali ka na kasi para manonood kami, oh. Mm. Ice cream na guys. Oh. Sarap na. <laughs> Kasi di ba may mga naglalaro po dito. Kasi ngayon, ang tagal ng laro kasi mag ano sila eh, may pustahan ba? Mga simpleng ano lang, basketball. Mm. Pustahan lang mga teenager. Pustahan kasi yung laro. Mga teenager dito sa amin. Mm. Oh, aadik na dito. Yeah. <laughs> Yeah, sarap. Sarap. <laughs> Sarap. <laughs> Uwi na kami guys. Si Chinchin yan, si Chinchin na. Uy, hindi ko.
Mom.
Ayan, si Chinchin guys. Ah. Oh, dami dito. Mamaya ka na, lumawid ah. Oh. Oh. Ano, ang ganda din ng truck guys. Oh. Oh. Uwi na kami.
Truck.
Oo, may ni ano?
Three dance truck.
Don't say, marami ah. Sabi ni Chinchin dito pa. Sobrang dami. Si Chinchin, hello.
Ibon.
Ay, ito ang aming lugar. Napakainit. Oh. Ito po kayo po. Oh. Chen.
Dirty.
Bakit guys? Ah, daming bunga ng mangga oh.
Mangga yan. Dami ng mangga.
May mga rider. <laughs> Oh, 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 oh.
Kitchen, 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 kitchen.
Oh, anong pangalan mo?
Oh yeah. No!
Matangwing na.
Alin?
Hindi ganto.
Alin?
Mismo wang.
Kailangan mo.
Hindi ganto.
Ito, ito, ano. Alin pa? Anong ko lang gusto mo?
Hindi ganto yan.
Mamaya.
Hindi ganto.
Tapos may dalawa dito sa akin.
Hindi ganto. Hindi runong.
Tapos may gatas.
Hindi runong ka.
Ay, hindi ka marunong. Mamaya na po, opo.
Hindi runong. Hindi ganto. Hindi ganto yan.
Isa lang, anak.
Hindi gan... Ano ganto yan? Ano ganto yan?
Kuha ka doon ng bago. Gusto mo? Kuha ka ng bago doon.
Hindi. Hindi. Nabago dito.
Mm.
Nabago tapon.
Buga, ay. Hindi naman pwede, anak.
Hindi ganto. Hindi ganto wang.
Kasi may ano po dito si Buboy, oh, laruan.
Hindi ganto!
Tigpaikutin ko nga. Ay, hindi na.
Hindi, hindi ganto.
Umiikot kasi ito, guys, eh. Nagluto na si mama. Ano to yung dalawang ano. Ano yan, umagahan. Siya, guys, oh. Yan, luto na yan.
Wang! In
Oh, luto na, guys, oh. Hmm. Merienda. Ay, merienda. Umagahan. Oh. Yan po, guys, yung laruan ni Chin Chin. Sige nga, Chin. Sige nga. Mm. Nilagyan namin, guys, ang toothpick. Yung ano, ano ng bote. Takip. Nilagyan namin ng toothpick. Tapos, paikutin. Diba?
two, two, four, two forty.
Ganito. Ayan. Ito toothpick. two forty. Okay. Tapos, ganyan na, guys. <laughs>
Apa na?
Hmm. Hmm.
One, two, three, go! Oh! Oh, yun na. Asa na? Wow! Galing! Isa pa, isa pa, anak! Oh, wala na. One more, one more. Oh! <laughs> What happened? Wow! Oh, ang galing-galing naman. <laughs> Wow! So nice naman, baby. Oh! Isa pa. There, there, there. Ay, sorry, sorry. Bago niya pong laruan yan, guys. Oh. Up! <laughs> Nalaglag. <laughs> Oh, galing, galing ah. May panditagilid ka pa. Oh. Up! <laughs> Ganito kasi yan, guys, oh. Tapos paikutin. <laughs> Diyan na. And ito yung aming street papunta going home. Chinchin! Say hello! Basa ang mga kalsada. Galing kami sa school. Kaso si Kinchin, dumaan naman kami sa covered court. May mga naglalaro ng basketball. Yun na, yun na. Chin! Hoy! Xing, xing! Xing, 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 xing! Si Chin Chin. Wala.